Ano ang ating gagawin? Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at magpasalamat tayo sa Panginoon sa mga biyayang ating natanggap, lalong-lalo na sa mga panahon na tayo ay nakaranas ng panghihina at kahit alam natin na hindi tayo karapat-dapat sa mga biyayang ating natanggap. Ang Panginoon ay napakabuti. Ngayon ay araw ng Sabado, nasa ikadalawamput tatlong araw na tayo sa buwan ng Marso, taong dalawang libo dalawampu't apat. Napakaganda na sa pagsimula ng ating mga gawain araw-araw ay makapagnilay tayo at magsikap tayo na maging mabuti ang ating mga pagninilay. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo onse, versikulo kuwarenta y singko hanggang singkwenta y sais. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo? Alam natin na marami sa mga Hudyo, lalong-lalo na sa mga Pariseo, ay talagang nababalisa sila sa mga ipinapakita at kinikilos ni Jesus. Kaya doon na sila natakot dahil marami na ang naniniwala kay Jesus. Kaya nang makita nila si Jesus na gumagawa ng kabutihan, lalo-lalo na sa pagpapagaling ng mga may sakit, dinudumog siya ng mga tao. Lahat ng mga tao, iba't iba ang estado. Kaya sabi nila, ano ang ating gagawin? Bakit sila nag-isip nito? Dahil natakot sila na wala nang maniwala sa kanila. Itong salita na ito sa isang negatibong aspeto na itanong nila sa kanilang sarili dahil gusto nilang kumilos at gumawa ng hakbang upang mapahinto si Jesus sa kanyang ginagawa. Siguro sa pagninilay natin sa araw na ito, tingnan natin ito sa isang paraan na maging positibo. Ano ang ating gagawin? Siguro pag may makita tayong mga taong gumagawa ng kabutihan, kailangan nating gumawa ng hakbang na maipadama natin yung pagsusuporta doon. Maipakita natin na tayo ay nakikiisa sa layuning mapabuti ang isang komunidad, sa layuning magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa ang bawat isa. So siguro doon natin sana makita, no? At maisagawa yung katanungang ano ang ating gagawin. Hindi sa negatibong gagawa tayo ng hakbang upang mapahinto ang isang taong gumagawa ng kabutihan. Kung hindi, gagawa tayo ng isang hakbang na maipakita ang pagsuporta at pakikiisa sa kabutihang ginawa ng ating kapwa. Di ba? Alam ko marami tayong pwedeng gawin.
Napakasimple lang. Tayong lahat alam natin ito. Ang mabigat lang dyan at napakatindi ay yung alam natin na may marami pa sana tayong mabubuting gawin, gagawin, ngunit hindi natin ito ginawa. Yan ang pinakamalaking kasalanan na ating magawa kung tayo mismo ay alam natin na may mabuti sana tayong gagawin, ngunit hindi natin ito ginawa. Sana mga kapatid, patuloy tayong magsikap na maging mabuti palagi. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa mga biyayang aking natanggap dahil sa iyong kabutihan. Turuan mo kami na maging tunay na lingkod ng iyong Ebanghelyo. Amen.